For today's video guys, papakita ko sa inyo kasi nagtaka ako. Itong lagayan ko ng betta na nabili ko, yan o, yung dalawa. Hiniwalay ko yung babae at sa lalaki. Ito dito babae, dito lalaki. Ngayong umaga, nagtaka ako bakit nalipat na dito yung isang babae. Tumatalon ba yan sila? Kasi first time kong mag-alaga ng betta. Ganito yung level ng tubig oh. Ano. Tapos kita ko dito basa. Pero basa oh. May basang kunti oh, basa oh. Ngayon nagtaka ako, nandito na yung babae. Ito, dito na yung babae. Sabi na. Ayun yung lalaki oh, yan ang lalaki. Tapos may mga bula-bula na oh. Di ko alam kung mangingitlog o ano ba, kasi first time kong mag-alaga nito. Kulang lang ako sa impormasyon pa nito kung paano sila mangingitlog. Ito yung lalaki o yung lalaki. Ang babae nandito yun eh. Nagulat ako kasi nandito na sa kabila. Ibig sabihin sila, tumatalon pala sila doon sa kabila. Buti na lang dito sa mga labas. Patay sana siya oh. Buti na isipan niya dito tumalon sa lalaki. Ayun, may, yung bula-bula oh. Hala, ginalaw ko yung bula-bula. Okay lang ba yan? Hindi ko alam kasi yan eh. Ay, ito lalaki oh. Ito. Yun ang lalaki oh. Asan na yung babae? Dito yun kanina eh. Ngayon, dito sa kabila, wala na sila. Wala na oh. Dito kasi nila, binukod ko kasi yung babae. Kasi maliit pa. Ayun, ito. Ito yung babae oh, yun oh. Yan oh. Kita nyo? Yan yung babae. Nagulat ako bakit nandito na siya sa kabila. Lumalandi eh. <laughs> Nag-over na bakod. Yan ang nakapagtaka kung ano makasagot dyan. Na talagang tumatalon pala sila dyan. Pag may, siguro nagtawagan sila na andito, lipat ka sa kabila. Ganun. <laughs> Yan o, yun o, yung babae, yan o. Yan. Yan o. Yan, yun o, blue. Yun o. Tinatawagan sila, lipat ka sa kabila. Malungkot dyan. Kaya yun, nagtaka ako ngayong umaga. Bakit nandito sa kabila? Buti na lang kamo, hindi siya tumalon doon sa walang tubig. Di patay sana siya ngayong umaga. Bali, 2 days pa lang itong nabili ko. Yan yung babae, no? Tapos ito yun, no? Nagkaroon na siya ng bula-bula. Oh, yun, no? Bula-bula. Asa naman yung lalaki, ah?
Bawasan nga natin to. Ilipat natin ito yung water lettuce. Magbe-breed na sila eh. So dadami na yung bita ko. Sana maganda yung resulta ng breeding nila. Yun, bawasan natin para makita natin yung isa. Pagtaka. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala siyang lumipad. Malungkot kasi yung babae sa kabila kaya tinatawag ng lalaki. Siguro may mga senyales sila na hindi natin alam kung paano nila magkaroon ng tawagan na, "Hoy, lipat ka dito. Talon ka." Kasi yung lalaki di makatalon kasi mga mahaba yung mga malalaki. Ito lalaki oh. Yan, yan. Di siya makatalon kasi marami siyang mga palda. <laughs> Yung lalaki ang may mga palda, oh, haba ng mga ano niya, yung buntot. Oh, yun oh. Yan, yan ang lalaki. So, yun ang babae yun oh. Nandun na siya sa bula. Ala, ginagalaw ko yung mga bula-bula. Di ko alam kung yan ang paraan nila sa pag-iitlog kasi nakikita ko sa mga social media na pag may mga bula-bula, mayroon din nagsabi na pag bula, may bula, maganda daw yung nagustuhan nila yung tubig. Hindi ko alam kung tubig o mangingitlog na talaga. Oh, yun oh. Yung lalaki, oh, yun oh. Ay, babae. Babae pala yun. So, excited ako ngayon sa nangyari dito na tumatalon yung babae dito sa lalaki. Ba talaga ang babae naghahamon na sa lalaki? <laughs> Kala ko tao lang eh. So yun guys, eh, nagtaka lang ako. First time kong mag-alaga ng ganito na yung babae tumalon dito sa lalaki. Hindi yung lalaki nag-overbakod sa babae, no? Ay, nag-away. Di ko alam, nag-away. Huh? Hinahabol. Babalik ko na lang siguro dito sa kabila. Babawasan ko yung tubig para di siya makatalon. Hindi pa ito. So, ililipat ko ngayon kasi parang kinakabahan ako, inaaway eh. Hinahabol niya eh. At ito na ngayon, ililipat ko na yung isa kasi nga nakikita ko, hinahabol siya eh. Di ko alam kung naghaharutan, ano ba? Parang pakiramdam ko, papatayan na yung babae. Hindi ko lang kasi maintindihan to eh. Kaya inaaral ko pa kung anong ang galawan nitong mga dalawa. Kasi ito, na may bula nga dito. Sabi nga nila, pag may bula, ibig sabihin, mangingitlog, magbe-breed sila.
Bawasan ko na lang ng tubig ito kasi tumatalon eh. Bawasan natin tubig. Dinagdagan ko kasi kahapon. Sabi ko parang kukulangin niya na tubig eh. Para malaya siya makagalaw. Delikado pala. Tumatalon pala. Now I know. Oh, pwede na siguro yan. Ganun, bawasan ko rin. Ngayon, huhulihin ko na yung babae kasi kawawa naman. Hmm? Matakbo tuloy siya. Ayun o. Matalon. Dito yan siya eh. Lumilipat. Kasi mag-over na bakod. Buti di tumalon dun. Wala na. Finish ang 100. 100 ang bili ko niyan eh.